Oo. Baryal ka niyan.
Ba't may pambiling balot tali?
Humingi ako sa'yo kanina pangulog.
Wala na.
Wala
Bili na. Bilan mo din ako.
Wala na.
nga, pero
Dali na pang. Friends tayo.
Sa akin na yung subong kanina.
Dali na, friends tayo. How to cook kalamay.
Lutan. Huwag na wag mo akong ano-ano.
Hindi pa inaano gusto ko ya ano.
Di ko na videohan mula't simula eh.
Matagay kayo, aba. Kaya, ating dalawa lang yan.
Para Mike.
Mamaya konti.
Bahala ka. Hindi naman kay Bernard ah.
Tatay. Ha?
Hindi din.
Liwanag pa? Kuya Mike, oh.
Sabi ni Ate Malo kanina,
Tingnan mo nga kaya ito nyo. Kung luto ng patabol at alisin na yung luto.
mama dyan maghahayo ng ano.
Yutan, hilaw pa yan.
Di na haluin, huwag nang hanguin.
Ay, ay hindi kayo magpapatabol.
Paint ang unti-unti ng tao.
Papatabol eh, kaunti.
Patabol.
Ang babat ako pati.
Madami pala yun.
Tayo dalawang huwag pa.
Hinahalo na ni Kuya Ame.
Kung bago na. Bahala sila. Ayaw nila.
Ayan.
Ramil. Huwag kang sasalo ha.
Ah. Ay, naku, kung kailan pang luto na saka.
Ay, wala na. Ginigiling na. Kuha na kayo patabol atin dyan.
Wala na. Buo na.